Mga ten minutes.
Lang. Okay na ka, Daday? one five. one thousand five hundred.
Hindi ako maganda, nag-guess na din pala.
Si Aiko ang pabayarin ko. Parang viral. Ha, Aiko?
one thousand five hundred.
Okay na, Day.
Parang sa Jenny Wang din, eh, yung bibili niya. <laughs> Gusto gusto niya yung ganyan eh. Ito naman si Will, di ba?
Oh, ano lang yan si Jenny Wang eh.
Ay, naalala ko tuloy na ano, di ba na ano din daw yun, offload sa...
Oo.
Ako din, offload ako dyan!
Taiwan ata?
Ah, mag-upload ka.
Ah, Taiwan, Singapore.
Mag-upload ka din? Upload ka din sa
Oo!
Singapore, di ba? Taiwan?
Thai Thailand. Thailand.
Kasama ko yung jowa ko na isang Koreano.
Yes!
Gupitin mo!
Gupit lang.
Ano, asan yung buhok mo?
Ayoko muna, tingnan mo na yung buhok ko lang.
Kyle, ayusin mo dito.
five hundred, five hundred, five hundred, one thousand five hundred.
Congratulations! One five day ah.
Yes, madam.
Yes. Ganito.
Apo.
Go na. One five ah.
Apo.
Parang matalim, maano to rin.
Matalim.
Mapurol.
Matalim naman konti lang. Konti lang.
Ay, kay Kyle pala yung ano no. <laughs> Matalim. Maano, purol.
Kaya pag ganyan konti yung ginagamit ko, madam. Side-side ako.
Mm. Woo! Oh? O, di ba? One five. One day.
Tagaan sobra.
Wait lang ba?
Wait lang, day ah. Ang ganun lang. Maliit lang pero ano. <laughs> Sayang din ano.
Nabibigatan na po kasi ako. Cash out muna ako sa.
Thank you. Ano daw?
Bili ka rin pa ko.
<laughs> Saan banda?
Sobrang haba.
Yan yung gunting na ano. Hanggang liig, day ah.
Oo.
Nay.
Hanggang liig daw, Yami, ha?
Baliktad mo, may iba kasi na gusto mahaba ang wala.
Hanggang liig. Dito, dito, dito.
Oh, mababa lang konti.
Dito, dito ah. Dito. three five ah.
Ah, sige.
Okay na, day? Sure ka na?
Oh, mabilis humaba naman yung buhok niya.
Walang iyakan ah.
Ilang taon to?
Noong nakaraang buwan, ang haba.
eighteen, eighteen na ata eh. eighteen na ba?
Sayang nga, kaya nga nag-decide na ako.
Mm. Ilang taon na ba to siya?
Ano na yan siya, mag eighteen.
Oh, eighteen.
Pwede buhok tayo.
Ito yung matalim, ring.
Yes, yan, madam.
Matarim yan, madam.
Dire-diretso na tayo.
Ah.
Lang, day, huwag kang ano ah. Sure ka na, day? Hanggang liig. Di ko naman isasama yung liig niya. Huwag kang mag-alala. <laughs>
Huwag sama ka ng liig.
Joke lang.
Akala ko pa mo mga five K.
Walang, walang liig mo magkakalap. Gusto mo five K?
Eh, ayoko yung kinakalbo.
Kasama na leeg nun.
<laughs> Nakita ko yun, yung
Sama talaga liig.
Kasama na leeg nun, B.
haba-haba. Tapos inanon.
Siyete na yun.
Hindi.
Siyete.
Tinga lang yung <laughs> isasama ko.
Eh?
Bobcat.
Yung bobcat maganda. Joke lang.
Ah, yung ganyan gawin sa kanyang
Joke lang, day ah.
Ah,
O, dito five.
five K hanggang ano, ten.
Oh.
five thousand? Ay, grabe naman.
five thousand.
Bigla.
Hindi, ganon.
<laughs> five thousand daw ganyan, Yame.
Bobcat.
Ganyan. Ayan.
O, yung three five lang.
O, three. Ano lang, three five. Go.
Uy, mga dalawang ano pa yan.
Dito tayo dun. Dito tayo.
Dalawang wig pang magagamit siya, no?
Hindi, wig ang ginagamit na dito, day.
Yung hair extend.
Nakikita ba?
Yes, look. Okay.
Nakita rin, tingnan mo. Din.
Ah.
Ang cute naman ng bag mo, Geraldine.
Ano, day?
Mm.
Nakikita. Isi-ring-ring mo, pahawakin mo.
Kala ko bag mo.
Ano yan siya?
Ako na, madam.
Expert.
Oh, sige.
Wait lang, madam.
Kala ko bag mo.
Expert yan siya. Ano, day? Okay ka na sa three five? three five or five thousand. Ang ganda pa naman batang to. Ang gaganda ng mga bata ngayon, no?
Ah.
Sana all.
Gata.
Hello.
So, ano sabihin sa'yo ng jowa mo?
Pumost ka, madam.
Hindi lang ikaw yung nagbibideo, madam.
Oo nga, ipopost kita sa ano man.
Dapat ikaw gid daw mabidyohan.
Mm.
Oo.
Alam mo yan.
Lagi ko lang naririnig yung boses mo. Ngayon nakita, nakita na kita as in person.
Aray! <laughs> Nagupit yung buhok ko!
Oh, see?
Nagupit yung buhok ko!
Talim ka na ngayon, madam. Ala, oo nga.
Ala!
Ay, wala nag-exit,
Ayoko.
Ah, Diyos ko!
madam.
Ala, oh!
Ayan na! Diyos ko!
Sobrang talim. Pinasa pa naman nila kahapon.
Ayan, nang dahil sa kakabidyo, nagupit ang buhok. Okay na, Day.
Ayan. Okay na.
Diyan na.
Sige.
Sa liig.
Bilis din yun.
Okay, go.
Ay.
Yung,
Mga ten minutes ng babalik.
oh, pakitain mo muna sa kapatid niya.
Oh, dalawa lang yung chikiting kong babae eh.
Wait lang, Day, ah. Hala, nagupit na talaga ang buhok ko, Day.
Nagupit nga.
Sa bagay.
Ito, ma madam ah.
Uy, ang ganda ng buhok ko.
Wait lang. Oh, meron ka na?
Ha? Wait lang.
Guma.
Ring. Kalma.
Hindi ba guma?
Mm.
Sa akin kasi ayaw pagupit eh. Eh, pinakialaman mo nga yung buhok niyo nung
Ano yun?
Ikaw ang mga black ko, nag-wig pa
nakaraang buwan.
Ha?
eh. Ikaw, nagpapagupit na. Iba-iba ang mga black na babae.
Ibinibigay na yung pera, tapos binabawi din namin yun.
Mm.
Joke lang.
Ay. <laughs> Alam mo yung parang may nalapat na kuto.
Ha?
O, di ba? Sige na, tama na.
Ay. O, ganyan ka na lang daw pag-uwi. Congrats! Ay, girl na girl na siya.
Wait lang. Anayin mo muna.
Girl!
<laughs> Tanggapin mo. Dito ka muna, upo. Tara.
Doon po ka muna.
Dito ka muna, upo. Mm. Dito ka muna. Para makita ng, at ng nanay mo. Excited. Excited si nanay mo. Makita ka sa ano.
Ang layo pa ng pinuntahan natin.
Oh, nang dahil dyan, may three thousand five hundred ka. <laughs> Diyos ko, ayan na, ayan na.
Congratulations!
Congratulations.
Ay.
Oh, di ba? From where pa kayo, madam?
Balik barangay.
Oh, balik barangay.
Pasig Porac.
Mm. Oh, bigay ko na kay nanay.
Doon na sa kanya. Sa kanya yan eh.
Oh. Mm. Oh, thank you.
Ayan.